Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang tips sa pag-iipon ng pera ng may goal at motivation. Alam ko na gusto mong makaipon ng pera para sa iyong pangarap na bahay, pagtatayo ng negosyo, pangpaaral at pang-travel. Pero hindi mo magawa lalo na kung may mga gastusin at problema na dumarating sa buhay mo. Kaya naman kailangan natin ng tamang diskarte sa pag-iipon. Ang unang step sa pag-iipon ay ang pagsiset ng SMART goal, na ang acronym ay Specific, Measurable, Achievable, Relevant, at Time-bound. Ibig sabihin, dapat ang iyong saving goal ay malinaw, nasusukat, makatotohanan, may kinalaman sa iyong goal at may deadline. Ang pagsiset ng SMART goal ay makakatulong sa iyo na maging focused, organized, at motivated sa iyong ipon. Ang susunod na hakbang sa pag-iipon ay ang paggawa ng isang budget plan. Ang budget plan ay ang paraan kung paano mo hahatiin ang iyong kita sa iba't ibang kategorya, tulad ng pang-araw-araw na gastusin, mga bayarin, mga luho, syempre ang iyong ipon. Dapat mong alamin kung magkano ang iyong net income o take-home pay bawat buwan o bawat sweldo. Dapat mo ring alamin kung magkano ang iyong fixed expenses o mga gastusin na regular at hindi nagbabago, tulad ng renta, kuryente, tubig, internet, at iba pa. Dapat mo din alamin kung magkano ang iyong variable expenses o mga gastusin na nagbabago depende sa iyong sitwasyon o pangangailangan. Tulad ng pagkain, pamasahe, damit at iba pang mga gastusin base sa iyong lifestyle. Ang budget plan ay dapat realistic at flexible. Hindi dapat sobrang higpit o sobrang luwag. Dapat may allowance ka para sa iyong emergency o unexpected expenses. Dapat din may allowance ka para sa iyong entertainment. Hindi naman kasi masamang mag-enjoy paminsan-minsan. Basta, hindi sobra. Ang budget plan ay dapat sinusunod at ina-update. Dapat mong i-track ang iyong income at expenses gamit ang notebook, spreadsheet, app. Depende kung saan mas madali sa iyo o saan ka mas komportable. I-review mo ang iyong budget plan bawat buwan, bawat quarter para makita kung may mga adjustments na kailangan mong gawin. I-evaluate mo ito bawat taon para makita kung may improvements kang nagagawa. Ang paggawa ng budget plan ay makakatulong sa iyo na maging responsable, efficient, at maging wise sa iyong pera. Ang pangatlong hakbang sa pag-iipon ay ang paglaan ng porsyento ng iyong income para sa iyong ipon.
Ito ay depende sa iyong saving goal, budget plan, at income level. Maaari itong maging ten percent, twenty percent, thirty percent o higit pa. Ang paglalaan ng porsyento ng iyong income para sa iyong ipon ay dapat ginagawa bago ka gumastos ng kahit ano. Siguraduhin mo na may maiipon ka talaga at hindi mo nagagastos ito para sa ibang bagay. Gawin mo ito ng consistent at automatic para masanay ka mag-ipon at hindi mo rin ito makalimutan. Ang paglalaan ng porsyento ng iyong income sa iyong ipon ay makakatulong sa iyo na maging disiplinado, committed at progresibo sa iyong pag-iipon. Ang ikaapat na hakbang sa pag-iipon ay ang paghahanap ng iba pang source of income. Kung hindi sapat ang income mo ngayon, lalo na kung maliit lang ang kita mo o hindi stable ang trabaho mo, kailangan mong maghanap ng iba pang ways kung paano ka kikita ng pera. Siyempre, nakadepende ito sa iyong skills, interest at availability. Maaari kang maghanap ng side hustle, part-time job na related sa iyong profession o passion. Maaari kang mag-offer ng serbisyo o product na kaya mong gawin. Ang paghanap ng iba't ibang source of income ay dapat ginagawa ng matiyaga. I-manage mo ang oras mo, lakas at resources para naman hindi ka rin sobrang napapagod. Ang ikalimang hakbang sa pag-iipon ay ang pagbabawas ng hindi kinakailangang gastusin o luho. Ito ay mga gastusin na hindi naman talaga kailangan o mahalaga para sa iyong buhay. Mga gastusin na pabigat lang sa iyong budget at nagpapalayo sa iyong saving goal. Ang pagbabawas ng iyong mga gastusin ay nakadepende sa iyong lifestyle, tulad ng mga subscription na hindi mo naman talaga ginagamit, mga online shopping app na hindi mo kailangan o lalong nagpapagastos sa iyo, maging ang pagti-take out o pagkain sa labas na hindi naman sulit para sa iyo. Ang pagbabawas ng hindi kailangang gastusin ng mga luho ay makakatulong sa iyong maging simple, practical at mindful sa iyong pera. Ang pang-anim na hakbang ay ang pag-iipon sa isang hiwalay na account. Dapat dedicated lang ito para sa iyong saving goal at hindi mo gagastusin para sa ibang bagay maliban na lang kung naabot mo na ang iyong saving goal. Ang pag-iipon sa isang hiwalay na account ay depende sa iyong security at convenience. Piliin mo ang account na may mas mataas na interest rate, mababang fees, at madaling ma-access. Dapat mo din itong protektahan mula sa mga hacker, scammer o magnanakaw. Kaya i-monitor mo ito ng regular. Ang pag-iipon sa isang hiwalay na account ay makakatulong sa iyo na i-organize ang iyong pera at matrack mo ang iyong progress.
Ang ikapitong hakbang ay ang pagsali sa isang saving challenge o group. Ito ay isang paraan kung paano mo mas mapapasaya at mas mapapadali ang iyong pag-iipon. Paraan din ito kung paano mo mas mapapalakas ang iyong commitment at motivation. Maaari kang sumali sa isang online group. Maaari mong gawin ang challenges tulad ng fifty-two week saving challenge, ten peso saving challenge, o no spending saving challenge. Ang pagsali sa saving challenge o group ay makakatulong sa iyo na maging mas masaya at inspired sa iyong pera. Ang ikawalong hakbang sa pag-iipon ay ang pagkakaroon ng vision board. Ito ay isang paraan kung paano mo mas makikita at mas mararamdaman ang iyong saving goal. Paraan din ito kung paano mo mas mapapalapit ang iyong pangarap at realidad. Gumawa ng isang collage o collection ng picture, mga salita na nagre-represent sa iyong saving goal. Ilagay ang iyong vision board sa isang lugar na madalas mong nakikita o madali mong ma-access. Ang pagkakaroon ng vision board ay dapat ginagawa ng may passion at emosyon. Hindi dapat ito maging isang decoration o accessory lang. Dapat mong maramdaman at i-visualize ang iyong saving goal habang tinitingnan mo ito. I-affirm at i-declare ang success na pangarap mong ipon. Ang ikasiyam na hakbang sa pag-ipon ay ang pagkakaroon ng isang mentor o role model. Ito ay isang tao na may successful na experience sa pag-iipon ng pera. Isang tao na may malaking kaalaman tungkol sa pera at isang tao na may malaking impluwensya at inspirasyon sa iyo. Piliin mo ang isang mentor na may kapareho ng iyong saving goal o similar na sitwasyon sa iyo. May magandang resulta, positive attitude, values at habits sa paghawak ng pera. Huwag mong idepende ang sarili mo sa mentor mo. Sundin mo, i-apply at i-share ang bawat matututunan mo sa kanya. Sana ay may natutunan ka at na-inspire ka sa video na ito. Sana ay masimulan mo ang iyong pag-iipon journey at maabot mo ang iyong saving goal. Ang pag-iipon ay hindi lamang isang kasanayan kundi isang lifestyle. Kailangan natin baguhin ang ating mindset at attitude tungkol sa pera. Kailangan natin magkaroon ng isang malinaw na layunin at motivation sa pag-iipon. Maging consistent at committed sa ating saving goal. At higit sa lahat, kailangan nating maging masaya at positibo sa ating ipon journey.
Huwag kalimutan mag-like, i-comment ang iyong ipon journey, i-share ang iyong progress, at mag-subscribe. Ako si D, ang iyong financial freedom fighter na humingi ng pabor sa iyo to take action now, to earn, save, invest, and enjoy. Kahit magkano, wag lang zero.